Ang mundo ay puno ng tukso at kaguluhan, mga ingay na bumubulong sa iyong isipan, hinihimok kang sumuko, lumihis, at mawalan ng direksyon. Ngunit ang pinakamalaking laban na kailanman mong haharapin ay hindi nasa labas. Hindi ito ang opinyon ng iba, hindi ito ang mga hadlang ng buhay, kundi ang tahimik ngunit matinding tunggalian sa loob ng iyong sarili. Ang tunay na kalayaan, hindi ito ang kawalan ng paghihigpit. Hindi ito ang paggawa ng anumang gusto mo, kailan mo man gusto. Ang tunay na kalayaan ay ang kakayahang kontrolin ang iyong isip, pigilan ang iyong mga kahinaan at lumakad sa landas na alam mong tama, kahit mahirap, kahit hindi komportable. Ngunit paano? Paano mo madidisiplina ang iyong sarili upang makamit ang anumang gusto mo? Paano mo magagapi ang pinakamalakas mong kalaban, ang iyong sariling pag-aalinlangan, katamaran at takot? Ang sagot ay nasa iyong mga kamay. Ngunit ang tanong, handa ka bang tanggapin ang hamon? Ang disiplina sa sarili, maraming iniisip na ito'y isang uri ng parusa, isang paghihigpit, isang sapilitang paglimita sa sarili, isang anyo ng sakripisyong nag-aalis ng kalayaan. Ngunit ang katotohanan ay kabaligtaran nito. Ang disiplina sa sarili ay hindi isang tanikala na gumagapo sa iyo. Sa halip, ito ang susi sa tunay na kalayaan. Isipin mo ito, kung hindi mo kayang kontrolin ang iyong sarili, sino ang may kontrol sa iyo? Ang iyong emosyon, ang iyong mga pagnanasa, ang tukso ng panandaliang kasiyahan, o ang mga taong handang gamitin ang iyong kahinaan upang manipulahin ka. Nang walang disiplina, nagiging alipin ka, alipin ng iyong sariling pag-aalinlangan, ng iyong katamaran, ng iyong walang hanggang paghahanap ng aliw at kaginhawaan. Ngunit ang isang disiplinadong tao ay malaya. Bakit? Dahil hindi siya biktima ng kanyang damdamin, hindi siya alipin ng kanyang pagnanasa, hindi siya kontrolado ng kanyang kapritso o ng panghihikayat ng iba. Siya ang nagtatakda ng kanyang direksyon. Siya ang nagmamay-ari ng kanyang isip. Siya ang may hawak ng kanyang kapalaran. Ito ang isang mahalagang aral mula sa Stoicism. Ang pinakamataas na anyo ng kapangyarihan ay hindi ang kontrol sa iba, kundi ang kontrol sa sarili. Sapagkat ang isang taong hindi kayang pamahalaan ang kanyang sarili ay hindi kailanman magiging tunay na malakas. Ngunit ang isang taong may disiplina na kayang pigilan ang sarili sa paggawa ng mali, kayang pilitin ang sarili na gawin ang tama, at kayang manatili sa tamang landas kahit gaano pa ito kahirap, iyon ang taong may tunay na kapangyarihan. At ngayon, tanungin mo ang iyong sarili, Ikaw ba ang may hawak ng iyong sarili o ikaw ay isang bilanggo ng iyong sariling kahinaan? Ang tatlong haligi ng disiplina sa sarili. Una, pagnanais versus pangangailangan. Sa bawat sandali ng iyong buhay, may dalawang tinig na bumubulong sa iyong isipan. Isa ay nagsasabi, "Gawin mo ito, masarap, madali, masaya." Ang isa naman ay nagsasabi, "Huwag, hindi ito makabubuti sa iyo, hindi ito makakatulong sa hinaharap." Ngunit alin ang mas madalas mong sinusunod? Ang katotohanan, hindi lahat ng gusto mo ay makakabuti sa iyo at hindi lahat ng mahirap ay dapat iwasan. Ngunit karamihan sa atin ay lumaki sa paniniwalang ang kasiyahan ang sukatan ng isang magandang buhay. Kaya't ano ang nangyayari? Gumigising tayo, hinahanap ang ating cellphone, ini-scroll ang social media, dinidikta ng algorithm kung ano ang dapat nating panoorin, basahin, paniwalaan. Nawawala tayo sa bitag ng instant gratification, mga bagay na nagbibigay ng panandaliang saya, ngunit unti-unting sumisira sa ating pokus, sa ating layunin, sa ating disiplina. Ang social media, procrastination at iba pang modernong distractions, hindi sila likas na masama. Ngunit kung hindi mo sila makokontrol, sila ang kokontrol sa'yo. At isang taong kontrolado ng kanyang pagnanasa ay isang taong madaling manipulahin, madaling madala, madaling maligaw. Sabi ng mga Stoic, kapag natutunan mong tanggihan ang pansamantalang kasiyahan para sa mas mataas na layunin, doon mo lang mararanasan ang tunay na kalayaan. At ang unang hakbang, maging mulat, maging mapanuri, at higit sa lahat, piliin ang mahirap ngunit tama kaysa sa madali ngunit walang halaga. Pangalawa, pagharap sa pagpapahirap. Isang bakal, bago maging matibay, ay kailangang dumaan sa matinding init at matitinding hampas. Ganoon din ang isang tao. Ngunit sa ating panahon ngayon, pinapaniwala tayo na ang sakit, ang pagod, ang paghihirap ay dapat iwasan. Lahat ay ginagawang madali. Gusto mong kumita? Narito ang mabilisang paraan. Gusto mong gumanda ang katawan? Narito ang shortcut. Gusto mong yumaman? Isang click lang, instant millionaire ka na. Ngunit ito ang hindi nila sinasabi, ang lahat ng tagumpay na madaling makuha ay madaling mawala. Ang disiplina ay lumalakas sa pamamagitan ng pagsubok. Kapag pinili mong harapin ang hirap, sa halip na iwasan ito, lumalakas ka. Kapag natutunan mong yakapin ang discomfort, imbes na maghanap ng aliw, nagiging matibay ka. At kapag natutunan mong mahalin ang proseso, kahit mahirap, nagiging tunay kang hindi matitinag. Sabi ng mga Stoic, ang sakit ay isang kagamitan, hindi isang barrier.
Ang sakit ay hindi hadlang. Ito ay isang sandata na magagamit mo upang maging mas matibay. Kaya sa susunod na makaramdam ka ng pagod, ng paghihirap, ng takot, huwag mong tanungin ang iyong sarili kung paano ito maiiwasan. Sa halip tanungin mo, ano ang itinuturo nito sa akin? Paano ko ito magagamit upang lumakas? Dahil ang bawat sugat, bawat pagsubok, bawat hamon ay isang hagdan patungo sa isang mas disiplinado, mas matibay na ikaw. Pangatlo, pagkakaroon ng matibay na layunin. Isang dahon sa ilog, saan ito pupunta? Hindi niya alam, dinadala lang ito ng agos. Ngunit isang bangka, may direksyon ito, may patutunguhan, may layunin. Sa buhay, alin ka? Isang dahon na tinatangay ng agos o isang bangka na may malinaw na destinasyon? Kung wala kang malinaw na direksyon, madali kang madadala ng agos ng buhay. Madali kang mapapaniwala sa anumang uso. Madali kang magpapadala sa anumang emosyon. Madali kang lilihis sa iyong landas. Ngunit paano bumuo ng matibay na layunin? Simulan mo sa sarili mong paniniwala. Ano ang mahalaga sa iyo? Ano ang gusto mong marating? Ano ang ayaw mong pagsisihan sa huli ng iyong buhay? Ang isang matibay na layunin ay hindi lamang isang pangarap. Ito ay isang pangako na hindi mo bibitiwan kahit mahirap, kahit matagal, kahit anong mangyari. At tandaan, hindi mo kailangang gawin ito ng sabay-sabay. Ang tunay na disiplina ay hindi tungkol sa malalaking hakbang. Ito ay tungkol sa maliliit, ngunit tuloy-tuloy na mga hakbang. Isang araw, isang desisyon, isang pagkilos, paulit-ulit, araw-araw, hanggang sa hindi mo na kailangang pilitin ang sarili mo dahil ito na ang naging bahagi ng kung sino ka. At sa huli, hindi ang pangarap mo ang magpapayaman sa'yo, hindi ang inspirasyon ang magpapalakas sa'yo, kundi ang kakayahan mong pumili ng tamang gawin araw-araw kahit hindi mo gustong gawin ito. Dahil sa dulo ng lahat, ang tunay na disiplina ay hindi tungkol sa kung anong gusto mo. Ito ay tungkol sa kung anong dapat mong gawin at kung sino ang gusto mong maging. Mga praktikal na hakbang para sa disiplina sa sarili. Hindi ito tungkol sa inspirasyon. Hindi ito tungkol sa paghihintay ng tamang pakiramdam bago kumilos. Ang disiplina ay hindi emosyon. Ito ay isang desisyon, araw-araw, oras-oras, sandali-sandali. Iwasan ang distractions, paano pamahalaan ang oras at atensyon. Isang simpleng eksperimento. Subukan mong umupo ng limang minuto, walang cellphone, walang musika, walang kahit anong makakadistract sa'yo. Tahimik, ikaw lang at ang iyong isipan. Ano ang napansin mo? Nakakailang, hindi ba? Ang mundo ngayon ay ginawa upang wasakin ang ating atensyon. Isang notification, isang tunog, isang bagong post. Lahat ito ay mga patibong upang ilihis ka sa dapat mong gawin.
Ngunit kung gusto mong magkaroon ng disiplina sa sarili, ang unang hakbang ay ito: protektahan ang iyong focus. Huwag mong hayaang kontrolin ng ibang tao o teknolohiya ang iyong atensyon. Ang oras mo ay ang iyong pinakamahalagang yaman, isang bagay na kapag nawala, hindi mo na mababawi. Kaya simulan mo ito, iset ang iyong priorities, magtakda ng oras para sa mahahalagang bagay. At higit sa lahat, huwag mong hayaan ang maliliit na distractions na sirain ang malalaking layunin mo. Daily Stoic Reflection. Maglaan ng oras sa pagninilay araw-araw. Bago ka matulog ngayong gabi, tanungin mo ang iyong sarili, ano ang nagawa kong tama ngayon? Ano ang pwede kong gawin ng mas mabuti bukas? Sa sinaunang Stoicism, mahalaga ang araw-araw na pagninilay, hindi para saktan ang sarili, hindi para sisihin ang sarili, kundi upang lumago. Dahil ang isang taong hindi alam kung saan siya nagkamali, ay uulit lang ng parehong pagkakamali. Magtakda ng kahit limang minuto araw-araw upang isipin ang iyong kilos, ang iyong mga desisyon, at ang iyong mga layunin. Magsulat sa isang journal. Mag-isip sa katahimikan. Alalahanin ang mga Stoic na nagsabing, ang isang buhay na hindi sinusuri ay hindi isang buhay na sulit ipamuhay. Dahil sa bawat sandaling inilalaan mo sa pagninilay, mas nagiging malinaw kung sino ka, kung ano ang gusto mo, at kung paano mo ito makakamit. Tanggapin ang kahinaan, ngunit huwag sumuko. Lahat tayo ay may kahinaan. May araw na pagod ka, may araw na wala kang gana, may araw na gusto mong sumuko, at okay lang iyon. Ngunit ito ang hindi mo dapat kalimutan. Ang tunay na disiplina ay hindi perpekto. Ang tunay na disiplina ay hindi tungkol sa hindi kailanman pagkakamali. Ito ay tungkol sa pagpapatuloy kahit mahirap. Kapag nadapa ka, bumangon ka. Kapag nagkulang ka, magsimula ulit. Kapag napagod ka, huminga. Ngunit huwag mong hayaang ang isang pagkakamali ay maging dahilan upang itapon ang lahat ng iyong pinaghirapan. Tandaan mo ito, ang isang hakbang pabalik ay hindi nangangahulugang tapos na ang laban. Ang tunay na pagkatalo ay hindi ang pagkadapa, kundi ang hindi na muling pagtayo. Kaya sa susunod na mahirapan ka, tanungin mo ang iyong sarili, ito ba ang araw na susuko ako o ito ang araw na pipiliin kong maging mas matibay? Dahil sa huli, ang disiplina sa sarili ay hindi tungkol sa pagiging perpekto. Ito ay tungkol sa patuloy na pagpili sa kung ano ang tama araw-araw, kahit mahirap, kahit matagal, kahit walang nakakakita. Sa huli, ang tanong ay hindi kung kaya mo, kundi kung pipiliin mo. Ang disiplina sa sarili ay hindi isang talento. Hindi ito isang bagay na mayroon ng ilan at wala ang iba. Ito ay isang desisyon, Isang pagpili araw-araw sa pagitan ng madali at tama, sa pagitan ng pansamantalang kaginhawahan at pangmatagalang tagumpay. Ano ang natutunan natin ngayon? Una, kontrolin ang iyong pagnanasa o ikaw ang kukontrolin nito. Pangalawa, huwag matakot sa paghihirap. Ang tunay na paglago ay nagmumula sa hamon. At pangatlo, magtakda ng malinaw na layunin dahil kung wala kang direksyon, ang mundo ang pipili ng landas para sa'yo. Ngayon may isang bagay lang akong hihilingin sa'yo. Simulan mo ngayon, hindi bukas, hindi sa susunod na linggo. Ngayon, isang maliit na hakbang. Maglaan ng limang minuto para sa pagninilay. Patayin ang isang distraction. Piliin ang mahirap ngunit tamang desisyon. Hindi mo kailangang maging perpekto. Kailangan mo lang magsimula. Kung gusto mong matuto pa ng higit pang kaalaman tungkol sa Stoicism at disiplina sa sarili, huwag kalimutang i-like ang video na ito, mag-iwan ng komento at mag-subscribe para sa mas maraming malalim at makabuluhang aral. Tandaan, ang pagkontrol sa sarili ay ang tunay na kapangyarihan.